Sigurado kayo?
Oo. Pinapatulak sa amin yan pag sira.
Sigurado kayo wala kayong toyo? Ganda ng lugar dito ah. Ay, sasarap mamasyal dito. Ngayon lang ako nakapunta rito ah. Pa, si Junjun to, tsaka si Kalentong ah. Kalentong, John, anong ginagawa nyo rito?
Dito kami nagtatrabaho.
Tatrabaho? Diyan? Eh, maganda yan. Ah, peryahan to, di ba?
Oo. Biking yan, biking.
Biking, eh, ba't parang nalalata kayo? Di pa ba kayo kumakain?
Kumain, kumain na kami.
Kumain na kayo? Eh, ba't? Eh, parang, alo, luging-lugi kayo ah. Hindi ba kayo sinisweldohan dyan?
Ang laki nga ng sweldo namin dyan. Ang dami pang pagkain eh.
Huh, ang yabang talaga nito.
Malaki sweldo nyo. Marami pang pagkain. Eh, bakit ganyan itsura nyo?
Kasi sira yung makina. Hindi totoo yan.
Sira yung makina. Sira yung makina niyan.
Oo, sira yung makina. Makina.
Eh, paano yan pag may sasakay? Eh, paano aandar yan?
Eh, hindi eh. Ayun nga eh, sira yung makina eh. Kami yung ginagawang tagatulak na gano'n.
At tinutulak nyo pag may sasakay.
Baliw ka yata eh.
Ay, kaya pala ganyan itsura nyo eh. Eh, bakit ginagawa nyo yun?
Eh, pag hindi namin ginawa, may magagalit sa amin.
Sino magagalit?
Ayun oh. Sa mga titig sa atin oh.
Eh. Oo, kahit sa akin, masama tingin. Pambira. Sigurado kayo?
Oo. Pinapatulak sa amin yan pag sira.
Sigurado kayo wala kayong toyo?
Wala.
Diyan na nga kayo ah. Pambira kayo. Oo, pupunta na kayo doon?
Ha? Tutulak na kami, baka may sumakay.
Toyo. Bira kayo.